Good morning, guys. Good morning. Good morning, everybody. Today, it's Friday here. Naglalakad tayo ng konti. Konti. So, nag-start ako doon sa bahay. Magmula sa bahay. And iikot tayo. Sobrang tahimik dito. At napakainit. Sobrang init. Alam niyo ba, guys, simula nung pagpunta ko dito, ever since, wala akong nakitang nagpapayong. As in, panay cap lang tsaka ganito ang nakikita ko. And talagang sobrang init. Past 8 na, oh. Pero tirik na tirik yung araw. Pero ang sarap, malamig siya. And ito, maglalakad lang tayo. Ganda ng dagat. Doon yung dagat. Malapit lang tayo sa dagat. And makikita nyo dito, oh, sobrang tahimik niya kasi is ito yung mga nasunog dati. And ayun yung bundok. Hindi ko alam kung nakikita niyo. So, iikot lang tayo hanggang doon sa simbahan. Samahan niyo ako. Ganda dito. Oh, other island. And ang ganda ng view. Ito yung Front Street na marketplace nila. Kasi ito siya. Ang ganda. And yung bundok, ang ganda niya dito. Kung meron ka nakikita na iba-ibang kulay. Mostly black. Kita niyo ba? Black kasi. Ayan, sobrang ganda. Tawid na tayo dito. And ito yung Front Street na marketplace nila. So, dito lahat. Ayan, ang bundok pa rin. Ganda ng view dito. Ang sarap maglakad kahit napakainit. Diba? Grabe, sobrang tan ko na. <laughs> Hindi talaga uso dito yung payong ko. Ever since na nagpunta ako dito. Tsaka nakaka-amaze yung mga tao dito. Simple lang. And oops, yung friend namin. Naglalakad din siya. Punta tayo doon sa church kung saan nag-iisang Catholic church na hindi nasunog. And may mga church here din na nasunog. For ibang ano na rin. I think Buddhist.